Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong episode natin, pag-uusapan natin ang mga taong pwedeng manalo sa loto bago dumating ang Pasko. Baka isa ka dyan. Alamin at panoorin ito. Alam ko na marami sa atin ang nagnanais na manalo ng jackpot sa loto. Ikaw marahil na nanonood ng video na ito ay isa sa nangangarap. Siguro nga, sinasabi mo, sana bago magpasko manalo ako ng jackpot sa loto. Marahil, hindi lang ikaw ang nag-iisip ng ganyan o nagsasalita ng patungkol sa ganyan o baka naman pati ang mga kaibigan o kamag-anak mo ay sinasabi din yan. Alam mo ba na hindi naman imposibleng manalo kayo ng jackpot? Mahalaga lamang na tumataya ka at alam mo kung ano ang tamang kombinasyon na naaayon sa petsa ng iyong kaarawan, taon ng kapanganakan at buwan. Kaya ngayon sa video na ito ay aking ituturo sa inyo. Huwag po kayong maging negatibo sa pag-iisip. Baka sabihin ninyo, bakit ako hindi nananalo?
Hindi naman po kasi tumataya. Hindi naman po kasi ako tumataya at madalas po kasi ang mga mistiko o yung may kaalaman sa pungsoy ay hindi po yan nalilinya sa pagwawagi. Kaya kayo na lang ang tuturuan ko para makamit ninyo ang swerte at panalo ng jackpot, partikular sa nalalapit na Pasko. Kaya ngayon, ilalahad ko sa inyo ang magandang ideya para kayo maka-jackpot. Sana po maging positibo tayo sa ating pananaw sa buhay. Simulan na nating silipin ang petsa ng inyong kaarawan, buwan at taon nito. Siyempre, may bilang ang kalendaryo natin na 1 hanggang 31. At kung minsan naman ay hanggang 30 o 29. Magsisimula tayo sa bilang na 1 at magtatapos tayo sa bilang na 31. Simulan na po natin. Kung ikaw ay sinilang sa petsang 1, ikaw ay nasa numerong 1. Tingnan natin kung ano ang napakahalagang oras ng pagtaya na posibleng makasapul ka ng jackpot. Kung ikaw ay araw-araw na mananaya sa loto, piliin mo ang oras ng pagtaya ng 1:00 ng hapon o kaya naman alas 10 ng umaga. Ito ang mga oras na malakas ang enerhiya ng swerte sa iyong pagwawagi. At ano naman ang mahalagang kombinasyon ng numero sa loto na dapat mong tayaan? Sinasabi sa pag-aaral ng mga mistiko at doon base sa mga nanalo ng jackpot, huwag na huwag mo raw iiwanan ang numero ng iyong birthday sa bawat pagpili ng kombinasyon. Lagi mo itong isama sa iyong tatayaan. Siyempre, ang petsa, ang buwan at taon ng kaarawan mo ay mahalaga. Ang mga numerong yan ay hindi mo dapat alisin. Halimbawa, 1985 ka isinilang, ganito ang gawin mo. 1 plus 9 plus 8 plus 5 equals 23. Isama mo ito sa petsa ng kaarawan mo. Gagawa tayo ng sample. Halimbawa, isinilang ka ng September 1, 1985. Kunin natin si September at ito naman ay may bilang na 9. Sa 12 buwan, isunod naman natin si 1 na petsa ng kaarawan mo. After nito, idagdag mo si 1985 na kung gagamitin mo ang numerology ay magiging 23. Kaya may numero ka ng 9, 1 at 23.
Dahil tatlo pang numero lang yan, ay gagawin natin, pagsasamahin natin ang tatlong numero na nakuha mo, ganito ang gagawin. 9 plus 1 plus 23 equals 33. Ngayon, idagdag mo si 33 doon sa tatlong numero na nauna na. Ganito, 9, 1, 23 at 33. May apat ka ng kombinasyon. Kailangan mo pa ang dalawa. Tingnan ang apat na numero na nakuha mo. Diyan naman tayo kukuha ng idadagdag natin. Pipili ka sa apat na numero na yan kung alin ang pagsasamahin mo. Halimbawa, napili mo si 9 at 23. Pagsamahin mo ang dalawang ito, 9 plus 23 equals 32. Nakuha mo na ngayon ang ikaapat na numero, kaya may kombinasyon ka ng 9, 1, 23, 33, at 32. Kulang ka pa ng isa. At muli, sa mga numerong nakuha mo na, iyon ang pagsasamahin. Halimbawa, ang nakuha mo naman ay 33 at 32. Pagsamahin mo sila, 33 plus 32 equals 65. Dahil wala namang 65 sa loto, kaya paghihiwalay natin ang numero na yan. Ganito ang mangyayari. 6 plus 5 equals 11. Buo ng anim na kombinasyon mo, ito ang 9, 1, 23, 33, 32 at 11. Aba, itaya mo na yan at maka-jackpot ka na. Ganyan lang naman po ang sample. Gamitin ang kaarawan nyo, ito ang pagkakataon na magwagi kayo sa loto. Alam mo ba, ang posibleng manalo ngayon ng jackpot bago dumating ang araw ng Pasko ay posibleng ikaw na isa sa mga nanonood ngayon nito. Kaya gamitin ang sample na ito, sundan ang iyong kaarawan at tiyak na isa ka sa makakasapol ng jackpot bago pa magpasko. Di ang saya, ano po? Ito ang malakas na posibilidad na mananalo ng jackpot sa loto. Ito yung mga posibleng manalo ng jackpot sa loto. Sila yung mga isinilang sa buwan ng February, April, May, June, July, September at November. Kung kabilang ka sa mga buwan na yan, malakas ang posibilidad na magwagi ka bago magpasko sa taon na ito. Yung mga wala sa buwan na aking binabanggit, may pag-asa rin naman kayo maka-jackpot kung susundin nyo ang ipinaliwanag ko kung paano kayo makakapili ng kombinasyon na numerong tatayaan. So yan po.
Sana nasundan ninyo. At ngayon naman, isusunod natin doon sa mga nagtatanong patungkol sa kapangyarihan ng Amuletum Tectum Talisman. Ano ba ang dalang kapangyarihan ng Amuletum Tectum Talisman at ano ang kahulugan ng mahiwagang katagang ito? Sa totoo lang, ang amuletum ay nangangahulugan ng swerte o pang-akit ng swerte at biyaya sa loob ng tahanan, sa isang pamilya, o kaya naman umaakit ng swerte sa negosyo. Sinasabing ang kapangyarihan nito ay higit na malakas ngayong darating na 2025. Simbolo ng malakas na enerhiya ang dala nito. Ano naman ang kahulugan ng tectum? Ang tectum ay kumakatawan sa isang mataas na bubungan. Nagsisilbing kanlungan. Hindi pwedeng mabasa o maarawan ang isang pamilya sa loob ng kanyang tahanan kung taglay niya ang matibay na bubungan. Kumbaga, isa ito sa proteksyon sa loob ng tahanan. Lugar ng negosyo, hinahadlangan nito ang anumang masamang impluwensya na galing sa labas, nagsisilbing pananggalang. Ang pagsasanib ng dalawang ito, ang amuletum ay simbolo ng kapangyarihan ng swerte, samantalang ang tekto naman ay kumakatawan sa pananggalang, sa pamilya o sa lugar ng negosyo. Kaya isang mahusay na kombinasyon sa ating tahanan bilang pang-akit ng swerte at proteksyon ang Amuletum Tectum Talisman. Inaakit ng amuletum ang malakas na enerhiya ng positive chi na magdadala ng swerte sa lugar ng kinalalagyan niya. Nagsisilbi rin itong panlusaw sa negative energy na nagdadala ng malas. Ang tectum ay pananggalang sa anumang pagsubok sa buhay. Kaya ang lakas ng dalawang ito kapag pinagsama, asahang ang swerte ay maaakit. Higit sa lahat, ang anumang pagsubok ay kayang-kaya nitong hadlangan. Isang makapangyarihang kataga na pinagsama sa isang kombinasyon na imahe ng swerte, dumaan sa proseso ng matagal na ritual bago pa ito ipagkaloob sa inyo. Pinagtibay ang lakas at kapangyarihan nito. Mabigyan ng malakas na enerhiya upang maproteksyonan ang isang lugar kung saan naroon ang talismang nababanggit. Ang Amuletum Tectum Talisman kumakatawan sa pag-akit ng swerte, kumakatawan rin sa pagharang sa anumang kamalasan na sanhi ng pagsubok na dala-dala ng Year of the Snake. Yan po. Ngayon naman, ay inaanyayahan ko kayong bilhin ang ating Secretum Oculus Book na naglalaman ng mga kaalaman patungkol sa makaiwas kayo sa kapahamakan, sa aksidente, makaiwas kayo sa masamang tao, At lumakas ang inyong katawan at magkaroon ng kagalingan ng karamdaman. Nakalahad din po sa aklat ng Secretum Oculus Book kung paano kayo suswertehin sa buhay, sa negosyo o iba pa, o maging sa inyong career. Kaya sa aklat na ito, natuto ka na, sinuwerte ka pa, at higit sa lahat, makakatulong ka sa iyong kapwa. Dahil ang Secretum Oculus Book na nagkakahalaga ng 1,800 pesos, ang 500 pesos po nito ay ilalaan nating pondo upang kapag nakalikom na tayo, na sold out na yung libro, ay itutulong natin sa bahay ampunan, sa Home for the Aged, o kaya naman sa mga magiging biktima ng kalamidad. Kaya sa aklat na ito, natuto ka na, sinuwerte ka pa, nagkaroon ng kalakasan ng katawan mo at nakaiwas ka sa ramdaman at gumaling sa iyong sakit. Sapagkat taglay nito ang mga orasyon na magbibigay sa inyo ng proteksyon, kagalingan at swerte. So yan po, Secretum Oculus Book. Pwede nyo ipangregalo sa inyong mga mahal sa buhay sa darating na Pasko. Yan na po, sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.